Magandang umaga o magandang gabi sa inyo. Ako nga pala si Xyrix Jay Fernandez, isang grade 10 student sa Tensigara. Itatalakay ko sa inyo kung ano yung globalisasyong pang-teknolohikal. Ang globalisasyong pang-teknolohikal ay isang direct na koneksyon sa iba't ibang bansa na tumutukoy sa teknolohikal o teknolohiya. Ito ay naging posible dahil sa magandang koneksyon ng iba't ibang bansa. Kumpara dito sa atin, yung iba't ibang bansa ay sila ay nag-export ng mga kagamitan nila patungo sa bansa natin. At tayo ay nag-export ng mga, I think, pinya, mga fruits, halos mga fruits, nag-export tayo doon upang maging matibay ang koneksyon. In short, ay pakikipagkalakalan. Yun. At impormasyon, dahil sa teknolohikal ay naging posible ang pagbigay ng impormasyon na hindi na kailangan ng ilang araw o ilang minuto sa pamamagitan ng liham. Ngayon ay meron na mga social media dahil sa mga teknolohikal na yan o teknolohiya ay naging madali na yung pagbibigay ng mga impormasyon. At magandang komunikasyon dahil sa mga pag-develop o pag-improve ng ating komunikasyon. Nagsimula tayo sa Transatlantic Telephone Cable na nabuo noong 1956. At ngayon ay meron na tayong cellphones at iba pang ginagamit na pangkomunikasyon. Ang magandang dulot nito sa atin is yung pagtaas ng ekonomiya. Dahil sa nabanggit ko kanina is yung magandang koneksyon ng pakikipagkalakalan o pagpasok ng dolyar sa atin. Yun ay mas napapalawak ang ating ekonomiya. At pagtaas ng edukasyon, at kita nyo naman sa atin na mas nagagamit natin ang teknolohikal o teknolohiya sa ating pag-aaral. Kagaya ng paggamit ng mga site or Google upang mag-search na hindi na kailangan pumunta ng library upang maghanap ng impormasyon. Isang pindot lang, mahanap ng impormasyon at malalaman kung ano yung dapat i-study o ano yung dapat malaman. At pagtaas ng oportunidad dahil sa magandang teknolohikal ay Mabibigyan ng oportunidad yung mga negosyante upang mas ma-improve ang kanilang negosyo o mas mapapabilis ito, yung mga trabahador dahil sa mga magandang kagamitan o makabagong kagamitan ay mas napapadali yung mga trabaho ng mga tao at mas mapapadami yung mga project at mababawasan yung mga ghost projects sana sa ating bansa. At masamang dulot nito is yung digital divide. From the word divide is nahati. Kumbaga dito sa atin is halimbawa sa General Santos City, sa sentro. Tayo ay gumagamit ng teknolohiya or technological. Tayo gumagamit ng cellphone upang makipagkomunikasyon, makipag-ugnayan, ganun. Other side, sa mga tribes o sa may bundok or malayo sa syudad ay hindi sila nakagamit ng mga teknolohiya. Kaya hindi nila alam kung ano yung mga nangyari sa mundo, kung ano yung mga problema, kung gaano kadami yung ghost projects, ganun. At cyber security threat tulad ng mga scammers. Yes, dahil sa magandang koneksyon is dahil sa teknolohiya ay mas na-improve yung komunikasyon, lalo na ngayon na mas madali na lang mang-scam gamit ng mga fake site, gaya ng mga yung mga send, ano, magandang pananalita, yung ano. Ang madalas na yung madalas na na ano, tawag dito? Yung nadadamay o naapektuhan is yung mga matanda, yung walang masyadong alam sa mga ganon, mga bata, at lalo na sa mga lubog sa kahirapan. Dahil doon is madali lang sila mas sales talk o madali lang sila mauuto ng mga scammers. Kadahilanan ay papasok dito yung issue sa privacy. Dahil ay napapasok ng scammer or hacker na lang yung sistema ng iyong account or ano ba yan, account ba yan, cellphone mo, makukuha yung mga privacy na impormasyon mo, makukuha yung mga iba't ibang privacy tulad ng mga impormasyon mo na saan ka nakatira, buong pangalan mo, ano mga, sino yung mga ka-relatives mo, lalo na yung bank account, yun na yung mga bank account natin ay ginagamitan natin ng credit card, GCash, PayMaya, PayPal. Kapag makuha yan ng scammer ay wala, impas. Mawala talaga yung pera niyo. Kaya sa paglago ng globalisasyon pang teknolohiya ay technical ay may magandang dulot, but inside may masamang dulot. So, di na siya matawag na perfect.
At yun ang aking natutunan sa globalisasyong pang teknolohikal. At yun ang masabi ko na magandang epekto at hindi magandang epekto sa atin o sa ating bansa o sa ating sarili, sa ating relatives, sa ating pamilya, o lalo na sa ating mental health na nagsasanhi ng pagkuha ng sariling buhay dahil sa cybersecurity threats na tinatakot sila ganun at sa depression. Yan lang po, salamat.